Dalawang sikat na Kapuso celebrity may naging pahayag sa tamang pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na, mga kadrama!
Alam natin na totoong laganap ang iba't ibang relihiyon sa mundo. Sa bansa na lang natin ay may iba't ibang tawag at pangalan. Sinasabi ng iba na pare-pareho lamang dahil ito ay pagsamba at pagpupuri sa Panginoong Diyos. Bagay na tinututulan ng ibang relihiyon, lalo na ang Iglesia ni Cristo, dahil para sa Iglesia ni Cristo, hindi lahat ng relihiyon na gumagawa ng pagsamba sa Diyos ay tinatanggap at kinalulugdan niya. Isa itong aral na may malawak na pagpapaliwanag na maaaring mapakinggan sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Samantala, inaakala naman ng iba na isang simpleng bagay lamang at paraan upang maging Iglesia ni Cristo, na makinig ka lang ng ilang beses sa aral ng Iglesia ni Cristo, dumalo lang sa kanilang pagsamba, ay magiging INC na. Hindi po. Kaya nga may mga paliwanag rito ang mga sikat na celebrity ng Kapuso Network kung papaano nga ba ang tamang paraan at proseso sa pag-anib sa relihiyong Iglesia ni Cristo. Tama ba na basta mo na lang sinabi na gusto mo? O dahil may nag-utos o napakiusapan ka na maging member ay pwede na at wala nang ibang gagawin at pagdadaanan? Pakinggan natin ang naging pahayag at paliwanag ng aktres na si Bianca Umali na isa ng member ng INC at ni Ruru Madrid na isang masiglang kaanib at aktibo na member ng Iglesia ni Cristo.
First of all, yes, isa na po akong ganap na Iglesia ni Cristo. But I don't think I would have it fall under the category of things you do for love or at least things that I do for love. Kasi yung pagiging iglesia, yung pag-convert ko is something that is very personal to me. It is a personal choice and not a choice I made just because in love ako sa isang tao. I have been alone for how many years, and I knew at some point na I wanted something for myself na hindi mawawala, and I knew that it wasn't something that was materialistic.
But then I realized it was my 20th birthday. Sabi ko, maybe it's my faith. Because I knew that God has always been in my life. He has always guided me. He has always been with me, holding my hand. Hindi niya ako pinabayaan, even though I wasn't this close to Him. And alam kong marami rin akong mga pagkakamali noon sa Kanya. And when I discovered my faith, which is, that is where Ruru comes in because hindi dahil sa kanya kaya ako nag-convert, pero naging instrumento siya para maipakilala sa akin yung religion at maipakita sa akin yung daan kung saan tinawag ako para mapalapit ako sa Diyos.
<clears throat> Noong mga panahon na nanliligawan ko pa lang po si Bianca, naging honest na po ako sa kanya. Sinabi ko po sa kanya na ito, kailangan sa amin, kailangan Iglesia ni Cristo rin. Pero siya, for some reason, Tito Boy, sinabi niya sa akin na open siya makinig. At ayokong ipilit po sa kanya na kailangan mag-iglesia para sa akin kasi hindi po ganun yun at hindi kami uusad kung dun siya manggagaling. Nagulat na lang po ako one day, birthday po niya, bigla niya sinabi sa akin na ang gusto daw niyang gift para sa sarili niya ay faith kay God.
Oh.
At gusto daw po niya makinig ng aral ng Iglesia ni Cristo. Hindi ko po talaga napigilan maiyak noong mga panahon na yun kasi alam ko talaga na patunayan ko sa sarili ko na siya na talaga. <laughs> Diba? Wala nang pag-aalinlangan. At inaral po niya yon every day. Nagpupunta. Kasi sa amin po, Tito Boy, may 25 lessons, may 8 months pa na pagsubok na hindi ka pwede makamiss ng kahit isang pagsamba.
Yes.
At tinapos po niya lahat yun nang hindi ko siya pinipilit.
Kaya nga mali ang sinasabi ng ilan na walang tunay na kabatiran sa mga aral ng Iglesia ni Cristo o maging sa proseso na sinusunod bago pa maging ganap na kaanib nito. Dahil mahirap man o mayaman ang isang tao, sikat man o kilala siya, may mataas na katungkulan o wala, ay pare-pareho ang paraan at proseso na kanilang pagdaraanan. Dahil hindi minamadali ang paraan ng pagpasok sa INC. Dapat muna itong maturuan ng mga aral o doktrina, sampalatayanan at maliwanagan. Tanggapin at sundin ang aral na kanilang mapapakinggan dahil ito ang tunay na kalooban ng Diyos.